So naa na po ta diri, guys. Magpa-presko na po ta diri. Kay nindot kaayo magpa-presko ba. Sayo pa kalitaw kay walay init. Kung udto na kamo ani diri, ha, bastang pagtungan mo kung kayo na di na po kakalingkod diri mapita kay pabor naman kay sa init. Pero sa karon buntag pa, medyo mahangin-hangin at malamig-lamig na konti. So diri sa ta. So magistorya tag bahin sa angay nga i-upload nga unsa nga ah, or pila kabuok i-upload sa usa ka
Usa ka semana atong i-upload, guys.
Sa wala pa na monetize, pwede ra sa usa ka adlaw lima or pa, pa o tulo pa taas or three or five ang i-upload nimo sa usa ka adlaw. Kung monetize na ka sa content monetization, pwede ra usa or tulo sa usa ka adlaw. Pareho ra na sila sa same ra sa reels at saka long form video. So kanitong sa story, sa story guys, so kinahanglan pod nga mo upload ka og uh, tulo padulong uh, lima padulong sa walo. Pero kana siya uh, tra, sa usa ka adlaw. Individual na siya sa imong video nga gi-upload kanang story parang nakikita kung dili nimo da uploadan ang story nimo. So ang katong imong i-upload dito sa long form video sa vid, sa uh, video nimo, makita po na dito sa story, pero dito sa story wala na siya income, wala earnings. So diri po ta sa text og sa video, uh, photos nairingan so naipusang lumapit. Sa diri po ta sa text at saka sa photos, pareho lang sila. Kung gusto kang mag-text, isa or duha sa isa ka adlaw, or photos isa o duha sa usa ka adlaw. So kabahin pud sa kuan guys, engagement. Ang engagement, kung ani ang engage- engagement guys, dili ka mo tambay dito sa usa ka video nga line content creator. Dili na maoy engagement nga mo tambay lang ka dito. Ang engagement nga katong nag-comment sa imong video, imo pong replyan. Mo na engagement, replyan nimo na mo na sa engagement. Dili kay ang katong engagement ang istorya sa uban na misinterpret siguro po to sila nga kinahanglan mo comment kuno kas lang video tapuson. So dili na mo engage.